twelve thousand five hundred ninety-nine mga kaibigan. Meron ka ng fifty inches smart T V, pan, induction cooker at nano spray. So ipapakita ko sa inyo, ito yung kanilang fifty inches na smart T V at ito naman yung electric pan mga kaibigan na kasama. As you can see, remote control sixteen inches stand pan. So hindi siya basta-basta na electric pan mga kaibigan. At may kasama siyang induction cooker. Ito yung kasama niya na Taranawa mga kaibigan. As you can see, di ba? At yung kanyang libreng bracket, syempre napakasulit oh. May available din na kasama na nano spray mga kaibigan, no? For only twelve thousand five hundred ninety-nine, napakamura mga kaibigan, no? fifty inches, ito yung makukuha mo lahat. Sobrang sulit. Dito naman mga kaibigan, sa halagang ten thousand four hundred ninety-nine, ang makukuha mo rito, forty-five inches na smart T V mga kaibigan, which is etong nasa ilalim. forty-five inches smart T V, imaginein mo, ten thousand four hundred ninety-nine, may kasama pang air cooler, which is eto yung air cooler mga kaibigan. As you can see, sobrang laki, sobrang sulit, di ba? At bukod doon, may kasama pang rice cooker, di ba? Nanood ka na ng T V, nagpalamig ka na, may rice cooker ka pa mga kaibigan. Ito yung rice cooker, oh. As you can see, ito ay multifunctional. So hindi lang talaga siya basta-basta or regular na rice cooker mga kaibigan. At may kasama pa to mga kaibigan na nano spray. So available din dito yung nano spray mga kaibigan, no? At yung lahat na nakikita nyo na pinapakita ko sa inyo, for only ten thousand four hundred ninety-nine. Sobrang sulit, sobrang mura mga kaibigan, no? seven thousand four hundred ninety-nine mga kaibigan. So magkakaroon ka na ng ganitong klaseng mga item. As you can see, sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine, meron ka ng thirty-two inches smart T V plus pan. So ito yung pan mga kaibigan, sixteen inches stand pan with remote pa yan. Bukod doon may kasama din induction cooker, which is ito naman yan mga kaibigan, no? So napakasulit talaga mga kaibigan. So you can see, bukod doon, meron pang bracket na kasama at ito naman yung bracket. At yung tinatawag nating nano, ito yung nano spray mga kaibigan. So sobrang sulit sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine. Ito na yung maaari mo maiuwi. Napakadami, di ba mga kaibigan? Isipin mo, magkano yung T V, magkano yung solo ng induction, magkano yung solo na itong sixteen inches remote control na electric fan, stand fan pa man din, at magkano na yung ganito ngayon mga kaibigan, yung nano spray, di ba? Tapos may libre ka pang bracket, sobrang sulit niyan mga kaibigan. So meron din sila dito mga kaibigan na Galaxy A oh five mga kaibigan. So mabibili mo lamang to ng three thousand seven hundred ninety-nine. So ito ay original talaga mga kaibigan, no? So ang sumunod natin mga kaibigan, meron din sila ditong R S four mula sa i ten. So ito mga kaibigan, nagkakahalaga lamang ng five thousand seven hundred ninety-nine. Grabe, available din. At meron din sila dito mga kaibigan na Tecno Camon thirty mga kaibigan for only nine thousand one hundred ninety-nine. May kasama na rin selfie stick mga kaibigan. Sobrang sulit talaga rito sa bodega ni Ninong.
At syempre, yung ating Note fifty na mula sa Realme mga kaibigan, yan. So mabibili mo lamang to ng three thousand six hundred ninety-nine mga kaibigan, no? Sobrang sulit, diba? At hindi lang yan, sobrang dami mga bagong phone katulad ng Hot twenty S mga kaibigan, no? So ito ay mabibili mo lamang ng five thousand seven hundred ninety-nine. So sobrang mura talaga rito sa Bodega ni Ninong. Available pa rin yung kanilang Spark twenty C mula sa Tecno mga kaibigan. So ang presyo naman nito mga kaibigan ay five thousand one hundred ninety-nine. Grabe. At kung naghahanap pa kayo ng maraming Infinix, meron sila ditong Hot forty Pro. So mabibili mo lamang to mga kaibigan for only seven thousand one hundred ninety-nine, no? So original talaga mga binebenta rito mga kaibigan. Bukod doon, yung Redmi thirteen C available din for only five thousand two hundred. Grabe, five thousand two hundred pesos. At syempre, Infinix Hot thirty mga kaibigan, mabibili mo lamang to for only mga kaibigan five thousand nine hundred ninety-nine. Sobrang sulit mga kaibigan, no? At napakadami pang ipapakita sa inyo mga kaibigan, katulad nitong ating, uh, P fifty-five mga kaibigan, mula naman to sa Itel. So ito ay mabibili mo lamang mga kaibigan for only four thousand five hundred ninety-nine. At bukod dun mga kaibigan, available din dito yung kanilang Note thirty mga kaibigan. So ito yon, mabibili mo lamang to mga kaibigan for only seven thousand one hundred ninety-nine. Eh, no? Sobrang sulit mga kaibigan, grabe. At hindi lang yan, meron pa sila ditong Note forty Pro mga kaibigan. No? Ayan, Note forty lang pala to mga kaibigan. Ito ay mabibili mo lamang mga kaibigan sa napakamurang halaga, nine thousand four hundred ninety-nine. Grabe. So bukod dun mga kaibigan, meron pa sila ditong Itel A fifty. So mabibili mo lamang to mga kaibigan sa napakamurang halaga mga kaibigan. So magkano kanilang A fifty? So three two nine nine lang to mga kaibigan, no? A fifty, three two nine nine. Grabe, napakamura. So eto naman ang kanilang Pova six Neo mga kaibigan. So napakasulit, mabibili mo lamang to sa halagang seven thousand ninety-nine. Grabe, seven thousand ninety-nine. Grabe, sobrang mura. At last but not the least, yung Itel mga kaibigan, no? Okay na yun. Yung Itel mga kaibigan, no? S twenty-three, grabe mga kaibigan, no? Mabibili mo lamang for only four thousand four hundred ninety-nine. Sobrang sulit. So ngayon mga kaibigan, kung sakaling uh, magtatanong kayo kung anong oras sila nagbubukas at kung anong mga araw, si Ma'am Paila na po ang sasagot doon. Ma'am, anong oras kayo nagbubukas at anong mga araw?
Um, open po tayo daily, ah, seven A M ng umaga hanggang nine P M po ng gabi.
So kung sakali kayo mayroong mga trabaho mga kaibigan, pwede kayong dumiretso kagad dito. So pagkatapos yung galing trabaho, dahil hanggang nine P M pa naman ng ating bodega ni Ninong, makakahabol pa kayo.
Yes.
Or pwede kayong mag-chat, no ma'am? Chat na lang nila kung darating sila.
Opo, direct message na lang po para mas masabi po namin kung mayroon pa po kaming stocks, baka di ba, hin- oo,
Yun. Maubos, oo. So para hindi sayang ang punta, mas mainam, na kumontak muna kayo sa page nila mga kaibigan bago pupunta rito.
punta. Oo.
At bukod dun ma'am, ah, may mga pasabog pa pa tayo mga darating, yayain nyo sila magpunta rito ma'am.
Marami po. Ah, punta na po kayo dito po sa Taytay Rizal po, bagong palengke. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong. Marami po tayong pasabog po.
So, napakadami.
Napakarami.
So ngayon ma'am, magpapaalam na tayo sa kanila, no?
Okay.
At magkita-kita tayo sa susunod video mga kaibigan. At hanggang dito na lang. Two down, straight up. Peace. See you on the next video. Let's go.